Kumusta, mga kakuryos? Sa araw na ito, tatalakayin natin ang isa sa pinakamakapangyarihang imperyo sa kasaysayan ng mundo, ang Imperyong Ottoman. Tara at tuklasin natin ang kanilang kasaysayan, pag-usbong at pagbagsak. Bago tayo tumuloy sa ating video, huwag kalimutan mag-like, subscribe at pindutin ang bell icon para lagi kang updated sa mga bago nating makabuluhang content. Nagsimula ang Imperyong Ottoman noong twelve ninety-nine sa ilalim ng pamumuno ni Osman the First. Mula sa maliit na kaharian sa Anatolia, mabilis na lumawak ang kanilang teritoryo sa pamamagitan ng mga matagumpay na kampanya at pagsakop sa mga kalapit na lupain. Isa sa kanilang pinakamalaking tagumpay ay ang pagsakop sa Constantinople noong fourteen fifty-three sa ilalim ni Sultan Mehmed the Second na naging hudyat ng pagtatapos ng Imperyong Byzantine. Sa ilalim ng pamumuno ni Suleiman the Magnificent noong ika sixteen na siglo, narating ng Imperyong Ottoman ang rurok ng kanilang kapangyarihan. Pinalawak ni Suleiman ang teritoryo ng imperyo mula sa Europa, Asya at Hilagang Aprika. Naging sentro ng kalakalan, kultura at sining ang Constantinople na kilala na ngayon bilang Istanbul. Sa panahon ding ito, umusbong ang makapangyarihang hukbo at navy ng Ottoman.
Subalit, sa paglipas ng panahon, unti-unting humina ang Imperyong Ottoman. Sa ika seventeen at ika-nineteen siglo, nagkaroon ng sunod-sunod na digmaan at mga pagkatalo laban sa mga karatig na imperyo. Nagkaroon din ng internal na mga problema tulad ng korupsyon, rebelyon at kahinaan sa pamamahala. Ang mga ito ang nagdulot ng kanilang unti-unting pagbagsak. Noong unang digmaang pandaigdig, nakipagsanib puwersa ang Imperyong Ottoman sa mga Central Powers na kinabibilangan ng Germany at Austria-Hungary. Matapos matalo sa digmaan noong nineteen eighteen, formal na nagwakas ang Imperyong Ottoman sa pamamagitan ng Treaty of Sèvres noong nineteen twenty. Noong nineteen twenty-three, sa ilalim ng pamumuno ni Mustafa Kemal Atatürk, itinatag ang modernong republika ng Turkey mula sa mga labi ng Imperyong Ottoman. Naging simula ito ng bagong yugto sa kasaysayan ng rehiyon. At iyan ang kwento ng Imperyong Ottoman mula sa kanilang pag-usbong, tagumpay at hanggang sa kanilang pagbagsak. Sana ay marami kayong natutunan sa episode na ito. Huwag kalimutang mag-subscribe at mag-like sa aming channel para sa iba pang kwento ng kasaysayan. Hanggang sa susunod, mga kakuryus. Sa susunod na episode, mga kakuryus, tatalakayin naman natin kung paano nabuo ang Imperyong Byzantine at ano ang kontribusyon nila sa relihiyong Kristyanismo.